guys ibang versa naman gagawin natin sa chicken pit natin guys pakuloyin ko muna siya ng paminta luya gagataan natin guys pakulo muna siya hmm, guys tapos luya bawang ang tintoyo pa natin guys pressure natin guys pressure natin para mabilis lumambot ayun guys sige na natin guys wala na ako saan guys eh. kaya kamay ka pangaya na lang guys nakakamayin ko na lang guys na. tapos sibuyas lang guys kamay kamay na lang mga wala yung style ko yun Kita nak tahu. Kita nak tahu sa pressure bugat pa pala po siya tapos yung lagyan ko ng daon ng ano yan guys siya ito ang dahon lang lang siya dahon ng orange so, uh, may aswiti pala yan guys ang labo niya guys yun tapos unang gata natin guys Guys, luto na yung adobo natin sa gata. Chicken feet, guys. Ayan oh. na, guys. Luto na. Salamat, guys. Thanks for watching, guys. Huwag mong halimutan mag-follow. Like and share, guys. Salamat po.